Hey yo, magandang hapon po sa inyong lahat, mga kaswelo. Kumusta po kayo lahat, mga kaswelo? At andyan pa po ba kayo, mga kaswelo? <laughs> Kumusta ang lahat? At sa mga ano, nagtatanong kung ano na bang update at bakit walang update o upload. Ilang araw na po, mga kaswelo, siguro 5 days na. 5 days na kung hindi nakapag-upload or 6 days na yata. Dahil nga po, itong video na ito nga pala, mga kaswelo, marami na po kasing nagmi-message sa akin na bakit wala na daw upload, namimiss na daw nila yung buhay bukid. So shout out po sa inyo, alam niyo na po kung sino po kayo. Ayan, marami po nagmi-message sa akin. So ito, gagawa ako ng video pang makapagpaliwanag kung ano ba ang talaga nangyari kasi yung iba nag-aalala ba, ano, bakit walang upload, baka daw meron na nangyari or ano. So update po tayo, update po ako or update ko lang po kayo sa aking ano dito, sitwasyon dito, sitwasyon sa aking pagbablog. Ayan. So gagawa tayo ng short video lang, ayan, para mapaliwanag ko sa inyo lahat. Para po ito sa nagtatanong, marami nang nagmi-message sa akin. Bakit wala na daw? Kahit sa Facebook, hindi na ako nakapag-upload din sa Facebook, sa mga reels reels or sa mga ginagawa ko sa bukid. Actually, nag-upload din ako sa Facebook, oh. Ano lang sa akin, parang ano lang ba, pang relax lang, katuwaan lang sa mga buhay bukid sa Facebook. Pero wala na din tayo upload noon dahil na busy ako. Actually, hindi lang ako, lahat kami sa mga opisyales sa barangay. So ngayong buwan or nung nakaraang buwan, busy kami. Meron kaming 3 days training seminar at na dun sa ilang araw din. Hanggang ngayon na kanina din meron din mga bisita pumupunta sa barangay hall, nag-inspeksyon sa aming mga et cetera, et cetera, yung mga ano dyan, mga accomplish, yung mga report or mga basta merong ano, yung iba hindi ko na lang i-ano sa inyo, basta yun na yun. Confidential yung iba. So ganun pa rin yung aking ano, kuwan dito. Ayan, dito na nga tayo sa palayan ko. Dito, ito ay area 2. Dito ako sa area 2. Yun ang aking mga ginagawa po, mga kaswelo, kaya wala po akong upload nga. Dahil yun nga, busy, merong mga importanteng mga ginagawa or basta. So, ang ginagawa ko lang, gising ng maaga. Pero dito rin ako natutulog sa bukid. So, hindi lang ako makapagawa ng video. Gawa ng marami rin akong inasikaso. Actually, meron pa rin akong inaano ngayon, ano, may dala pa akong ano, i-encode ko pa ito or sa lahat ng ano, mga merong Merong mga alagang hayop. Lahat ililista ko pa, i-evaluate ko. Yan ang naka-assign sa akin sa in charge ng ano sa Baybay, sa LGU sa Baybay, in charge sa livestock. Yan, ayan ang aking committee, Committee of Agriculture nga ako. So gulay, sa pagtatanim, sa ano, sa about sa mga hayop, sa akin, covered sa akin or nasa akin yung ano, obligasyon na yan. So yan, okay lang naman po kami sa nagtatanong, sa mga nag-aalala, baka daw meron nangyari or ano ba. Okay lang po kami magpapamilya, mga kaswelo. Si Mrs. din hindi rin makapag-upload dahil wala na rin, yung palaya natin is wala nang linisin ba. Okay na ito. Ayan oh, nakikita nyo naman po, maganda yung kanilang tubo sa area to, yan oh. Halos ganito lahat po, mga kaswelo. So, meron lang kaunting mga pawang-pawang dyan, yan katulad dyan. So, hinayaan ko na. Hinayaan ko na dahil hindi na mahabol. So natural lang yan dahil na ano sa damage sa baha yan nung nakaraan. So yan, update ko lang po kayo. Yan ito, patuloy pa rin ako nag-update sa aking mga palay, kaso lang hindi ako gumagawa ng video doon sa ating vlog. Kasi yung focus ko pagdating dito sa bukid, iano ko yung mga alaga ko, mga i-set up ko muna bago ko iwanan. Tapos pagbalik ko, ganitong oras na, hapon na. So yun, i-set up ko na naman yung mga alaga, check sa mga alaga. So yun ang aking ano po ngayon. So siguro kapag natapos ko ito yung aking obligasyon, balik ako sa bukid upang mag-apply na naman na po ako ng abono dito sa ating palay. So ito po yung ating palay. Super, super nagagandahan po ako. Ayan. May mailan-ilan dyan na may nakaligtaan na mga damo-damo. So okay lang yan, kaya at least hindi lahat. At saka hindi na rin umapaw sa palay. Ano, ganda. So, nag-ikot-ikot lang ako dito pagkatapos ko dun sa aming meeting kanina. First month of yung unang Monday o unang Lunes ngayong ng buwan na ito, na meron din kaming ano, ginagawa sa basta sa amin na lang yun. So shout out po sa nagtatanong. Maraming salamat po sa pag-aalala. So, okay lang naman po kami. At pasensya na rin po dahil medyo matagal na ang ating upload. So yun, nagpapaliwanag po ako sa inyo. Ito, para sa nagtatanong, ito ang update ko, update namin. Bale, ako lang dito mag-isa. Kasi si Mrs. nandun sa bahay. Meron din silang ano ngayon dahil araw ng Lunes ngayon, meron silang Bible sharing. Ayan.
So ito ang update sa ating palay area to. Tuloy, tapos na ako sa kambing. Pinauwi ko na, dyan sila galing. Andun na sila sa kubo. Ayan. So hindi pa muna po tayo makapag-vlog. Siguro makapag ano sa bukid. Siguro sa next day. Sa makalawa. Makapag-upload tayo, makapag-vlog. Yun yung aking nabanggit nga na yung kambing ko, ikukulong ko or harangan ko na ng kawayan para sa loob na sila. Tapos lalagyan ko na lang ng sakati at back up na feeds. At merong good news nga pala dahil nabanggit ko sa inyo, hindi na yata matuloy yung 5 days, 5 days na nasa biyahe. Mas maigi na nga ganun. Meron kaming Benillo Travel, lahat ng opisyales, 92 barangay. So 5 days yung bali-balita noon, tapos sa Cebu. So nabago yung schedule or nabago din yung ano, yung venue. Hindi na sa malayo, dito na lang sa bayan din sa Baybay. Dahil karamihan sa amin may mga obligasyon katulad ko. May mga alagang hayop, maraming maiiwan, maraming mapipending na ano. So mas maigi na nga rin na dito lang kami sa bayan ng Baybay yun yung venue travel namin. So yun, kailangan ko munang anuhin yung obligasyon ko sa barangay bago po ako dito mag-vlog, balik vlog sa buhay bukid natin sa ating naumpisahan. So importante, yung palay ko ay hindi rin sila nalungkot na <laughs> wala ako. <laughs> Hindi, okay naman po sila. So ano na lang, applyan ko ulit ito ng abono at spray. Spraying tayo. Mag-spray ako, yun ang aking activity pagbalik ko. Pero siguro unahin ko talaga yung ano sa kambing. Tingnan ko. Isa-isahin ko. Malapit na itong ano, mga kaswelo. Ito magbuntis ba? Magtutubo na ng bunga. Malapit na to. Mahaba yung palay. Mahaba ito. Yan, okay naman sila. So yan po ang aking update. Update sa amin dito sa Baybay. Sa mga nagtatanong, yan po. Medyo na busy lang.
Ilang araw walang upload. Upload. Oo, upload. Dahil na-busy tayo, lahat kami. May maraming inaasikaso ngayong buwan na ito. So paano po, balikan ko lang yung aking ibang alaga. Yung kalabaw aking ilipat. So yan po ang update sa aking buhay-buhay dito sa probinsya ng Baybay. Pasensya na po doon sa ano, sa nagtatanong na bakit walang upload yan. Medyo busy lang. So sana po maintindihan niyo po ako. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, sa suporta din. Ayan, magandang hapon. Ayan. Peace. Nga pala, may nakalimutan akong i-update din po, mga kaswelo. Ayan, update ko lang <laughs> si Sir Caro sa kambing niya dito. Meron siyang kambing dito eh. Apat. Apat na kambing siya. I-update ko lang siya na dalawa na ang magiging maaring buntis sa kanyang kambing. Ito puti na ito, ayan, malaki na yung tiyan, no? Kaso, medyo ano siya, native na kambing kasi ito yung pinalit namin eh. Ayan. Pero di bale kasi si Boer naman ang kumasta. Ito at itong isang puti. Yan, bali dalawa yung puti. Ayan, no? Nakastahan na rin siya. So, maaaring mabuntis itong dalawang puti. Tapos, ito pang isa, ito, yan, Sir Caro. Yan, sa'yo pa yan eh. Babae na yan. Kapalit din yan, yung pinalit natin. Kaso, hindi ko pa nakita o hindi ko nakita na kastahan siya. Pero mapapansin ko naman kapag mabubuntis kasi lumalaglag yung ano niya, yung dede niya. So, sa ngayon, hindi pa naman. Tapos, meron pa tayong isang lalaki. Ito. Ito yung sa lalaki. Kailangan pa rin natin itong ipalit. Baka makakasta ba. So, wala pang willing na makipagpalit. So, dyan lang muna siya. Tapos, singit ko lang yung dalawang pure breed natin na Anglo ay nakastahan na sila parehos. Ayos na. Ayos na buto-buto nito. Sana maging maganda yung resulta. Yun, no? Tangkad siya nangingibabaw, oh. Tangkad niya, mga kaswelo. Yung malaki yun, yung kulay itim. Mas matangkad pa ni Toro. Ayun, no? Tapos, yung ano natin, Sir Caro, yung baka, malaki na yung tiyan. Siguro malapit na manganak yan. Antayin na lang natin. Update rin kita pag manganak na.
Hello. Yan, update mo na lang sa mga alaga. Ngayon, nakita ko si laging nanganganak ng triplets, yung nanay nila ni Daniela. Tingnan niyo po ay mukhang tatlo na naman ang laman yata. Sana. Ayan oh, tingnan niyo po ang tiyan, no. Malapit na rin po yung mga anak uli. So, kapag tatlo ang kanyang anak, so bali tatlong beses na siyang nanganak ng tig tatlong piraso, mga sulo. Ganyan din yung tiyan niya nung nakaraan eh, ng pagbuntis niya nila Daniela. You know. Laki. Laki ng tiyan niya. Lubong-lubo. Hindi pa siya umuwi. No, Toro. Laki ng tiyan niya, mga sulo, oh. Oh. Eh, kapag tatlo na naman ang inanak nito, ay obligado na naman na magpapadidi na naman tayo sa isang ano, bisiro. Di bale, basta nabubuhay. Katulad no, si Daniela, oh. Di na survive namin. Oo. Kaso nga lang, yung problema, kinuha naman yung kapatid niya. Di bale. Tapos, si Sir Victor naman at si Ate Maria Legaspi, okay lang naman po yung kanilang mga alaga yan. Siyempre, update din natin sila. Siyempre, nag-aalaga lang tayo dito sa mga alagang baka. Yung baka natin na ini ay, Kuya Victor, ay siguro ano na siya, mabuntis na siya kasi hindi na naglaway-laway yung kanyang puwerta or ari. Wala nang tumutulo na malagkit. At behave na siya. Sana tuloy-tuloy na yung kanyang pagbubuntis para ano na, hindi sayang yung panahon sa paghihintay natin. So yun ang aking anong gustong gawin, mga sulo, hindi ko pa magawa-gawa. Busy pa. Pag nakatiyempo na, pag natapos na, ito yung aking harangan. Harang ko yan. May mga kahoy naman ako. Tapos kawayan. Laki ng tiyan niya, oh. Gumagalaw na, mga sulo. Tapos yung kanyang dini, bagsak na naman. Mukhang tatlo yun. Mukhang tatlo.
Ito, nakitaan ko, mga kaswelo, na mahina ang ano niya, yung gatas niya. Kasi dalawa yung dumididi niya. Yan. Yan ang aking tutusukan uli siguro bukas ng umaga pagpunta ko dito. Wala akong dalang ano eh, medisina ngayon eh. Dahil sumaglit lang ako dito, sumingit lang ba. Meron lang akong in-interview dito sa bandang taas. Sila ni Roger, ay yung si Patrick. Lahat ng mga bahay dito sa taas, may mga alagang hayop. Ito ang aking inuna. Tapos sabay na baba dito sa mga alaga. So ayan, okay na sila. Naikutan ko na sila. Kambing, baka, yung kalabaw na lang, yung si Jason ang aking ilipat. So, bale po yan ang area 1. Ayan. Galing tayo din eh. Kasi inano natin si Jason. Ipinastol. Ayan, pauwi na tayo. Papunta na tayo sa kubo. Papunta na tayo dahil hapon na. So, ito ang update. Ayan. Naghihintay pa rin to ng pangalawang abono, mga kaswelo, ng ating area 1. Ayan. Ayos. Ayan. Ikot-ikot na lang muna po. So, malusog naman yung ating mga tanim na palay, mga kaswelo. Malusog naman sila. Ayan, maganda naman yung kanilang tubo. So, sana magkaroon tayo ng maraming ano nito, makapagka-harvest tayo rin eh, ng medyo maganda-ganda. Ay, nako. Ayan. Abono pa ito, saka spray. Yan ang apply pa dito.
Yan, paikot ito. Ay. So hindi ako problemado ngayong season ng tubig, mga kaswelo, dahil andyan yung ulan. Hanggang ngayon nag-uulan-ulan pa rin. Kaya meron tayong pundong tubig, ano. Ay, maganda nga ito para pag ano natin, pag-apply ng abono ba. Kailangan merong tubig eh. Ayos. Humabol, mga kaswelo, yung ano ko, oh. Yung hinulip ko. Malaking ano yan eh, pawang yan noon eh. Eh, na-apply natin abono. Humabol. Eh, di ba wala nang pawang. Ayos. At saka nga pala, may nagtanong din sa akin kung epektibo or epekto ba yung aking ginawa na dun sa pag ano ng mga mabait. So napuksa ko po, mga kaswelo. Ang ginawa ko, na nagtatanong yan ito. Ang ginawa ko ay bumili ako ng 1 kilong starter na feeds. Ayan. Dahil mabango yun na feeds. Yung pinakamabango ang aking biniling feeds. At saka ay Pigrolac yata yun yung aking nabili. Oo, na brand. Ay tapos nilagyan ko ng pang ano, pang patay, pang lason. At ang ginawa ko, mga kaswelo, ay binalot ko ng plastic yellow na tig dalawang kutsara ang laman. Tapos sinilyo ko ng plastic yung hindi malagyan ng ano, ng tubig. Tapos inihagis ko lang dito doon sa mga nakitaan kong may kinainan. Inihagis ko lang yung mga plastic na may lamang feeds na kaya lang nilang buhatin. Kasi meron nag-advise din sa akin dyan. At yun, nakita ko na umepekto naman kasi binalikan ko yung mga pinaghagis ko. Wala dun sa pwesto na aking pinaghagisan. So, ang sabi nga niya, minsan daw ay dinadala niya doon sa bahay or sa lungga nila. So yun, ang aking na ano dito, napuksa ko yung ano, dito, hindi, wala silang ano dito, wala akong problema dito, mga kaswelo, wala akong ano. Thank you, thank you po. Thank you, Lord. At wala akong problema rin sa mabait dito sa area 1 dahil napuksa ko kaagad doon lang. Medyo nakarami yung ano, sinahuli yung feeds na ating ginawa eh. Pero napuksa naman, di naman na kalahati, konti lang naman yung nabawas nila, mga kaswelo. So bale po yun ang update sa palay natin po.
So, ayun, ulitin ko po. Okay lang naman po kami. Nasa maayos po kami. So, bale, ayan lang po muna ang update. Siguro bukas baka wala pa po tayong vlog about sa ating mga ginagawa dito. Tapusin ko muna itong aking obligasyon. Matapos to, saka na ako babalik. At ang tama pa rin na hindi pa or wala pang ano ba, hindi pa sila nagbuntis or hindi pa lumabas yung bunga or bulaklak. Yan. Kasi babanat ako dito kapag meron ng ano. Kasi nandyan, pagka ang kalaban dito, kapag meron ng umusbong na bunga mga kaswelo, nandyan yung mga gamo-gamo or mga insekto na naninipsip. So kailangan pukusan ko na naman ito ng gamot spray para hindi sipsipin yung bunga. So yan ang update, oh, ganda. Uy. Oh. Ayos.